Tingnan nyo to mga lodi, napakagaling ng panglinis na yan oh. Ginamit niya dun sa tambutso, tapos pwede rin siya sa tangke oh. Ang ganda pa ng linis, napakakinis, ano? Tapos pwede rin siya dun sa mga sasakyan, oh. Dun sa ilaw, eh, kinuskus niya at ah, linis niya. So, titingnan natin kung legit yan. Susubukan na natin. Okay, let's go! <laughs> Yeah, mga lodi, eto na siya. Oh, di ba? So, buksan na natin to. Yan. Okay, buksan ulit natin. Ay, mga lodi, eto na siya. Oh, ang nakalagay ay multi-purpose foam cleaner. Ay, mga lodi, baliktad siya. <laughs> Oh, di ba ang nakalagay siya, pwede lalo siya sa loob ng sasakyan, oh. Pampakinis. <laughs> Pwede kaya dito. <laughs> Okay, simulan na natin to. Titingnan natin kung legit. Let's go! Mga lodi, bali dito natin itatry. So, tingnan nyo ang itsura niya, ang gulong na yan, mga lodi. Tapos, itatry din natin yan dito sa tangke na to, yan, mga lodi. Madumi yan, oh. Yan, ang dumi niya, ang itim, malangis na siya. Ano? Okay? Yo mga lodi, ito, spray na natin siya. Yan mga lodi, maganda daw ito panlinis ng sasakyan. Yan ang mga lodi, ang galing niya. <laughs> Yan. O, diba? So, yan ang itsura niya mga lodi. Yan. So, ito, lagyan din natin to. Kasi yan, oh, may mga parang langis-langis siya. Yan, pati itong tapaluto, titingnan natin kung kikinis yan. Okay. Yan na siya mga lodi. Sama na rin natin ito, yan mga lodi. Yan, yung boha. Yan. Yan mga lodi, ang ganda niya, para na siyang snow. <laughs> Diba? Yan mga lodi, matapos natin lagyan yan yung mga lodi, ang gulong at saka yan, boha. Eh, ito naman ang lagyan natin. Ito, lagyan na natin. Oh, ha? Lagyan natin yan.
Hindi yan ako palagi na upo, Ninong.
Yo mga lodi, matapos nating lagyan yan. So eto, punasan na natin, titingnan natin. Yan, makikita nyo, sumasama na yung dumi sa kanya. So eto, the moment of truth. Yan na siya mga lodi.
Yan na. Yan mga lodi, eto na siya mga lodi, oh. Diba, oh. Tapos tingnan natin yung kabila, ganan ang itsura niya kanina. Ganan siya kanina mga lodi. Oh, pero ngayon, oh, diba? Yo mga lodi, ito naman ang ating punasan, okay? The moment of truth. Yan na. Ayan. Oh mga lodi, pumuputi na siya. Oh. Oh, diba? Oh. <laughs> At saka kumikinis siya ha, parang ulo ko. Oh, yan na siya mga lodi, oh. So ang hirap lang linisin ito kasi masikip. Mga lodi, ito naman yung punasan natin, yan yung kanina. Ang hirap mga lodi lang dito kasi masikip. Pero mga lodi, oh, kita nyo, natatanggal talaga. Oh, lumilinis siya at kumikinis na ulit yung aking black. <laughs> Diba? Oh. So, yun na siya ngayon mga lodi. Kitang-kita nyo naman yung hitsura niya kanina, ano? So, mamaya ko na itutuloy ang paglilinis dyan. Tapos, ito yung kabila na nilagyan natin kanina, ano? So, pinakita ko lang sa inyo. So, mamaya ko na itutuloy ang paglilinis dyan kasi, oh, effective siya. So, yun mga lodi, itry din natin dito sa tangke yan mga lodi. Kita nyo hitsura niya na. Yan. So, lagyan na natin. So, hindi muna natin lalahatin. Ito muna ang part na ito, yan. So, yun na siya mga lodi. Kagandahan nito kahit hindi ka na gumamit ng tubig. So, yan mga lodi. Tapos punasan na natin yan. Yan mga lodi, eto punasan na natin. Titingnan natin kung anong mangyayari dyan. So, the moment of truth. Eto na. Ayan. Mga lodi, kita nyo naman, oh, natatanggal na yung kanyang mga dumi agad. At ang maganda pa nga dito, hindi mo na kailangan gumamit pa ng tubig. Yan. Basahan lang, pwede na. O, di ba? So mga lodi, papakita ko sa inyo yung ating nilinis na yan. O, mga lodi, di ba? Oh, malinis na siya. Tapos, ito yung kanina, yung hindi natin nilinis. Oh, ang laki ng pagkakaiba nila. Oh, tapos parang kuminis pa siya, no? Hindi to pampakinis, panglinis talaga siya. Pero, oh, kuminis siya. Diba? Oh, di ba? Ang galing ng panglinis na to kasi hindi mo na kailangan gumamit pa ng tubig dun sa madadaling punasan, ano? Pero yung mga pwede mong spray ng tubig kasi hindi maabot siya, pwede mo yung spray ng tubig o buhusan. Bale, ang link nga pala nito ilalagay ko mga lodi sa comment section.